So pagpasok nyo pala dito sa right side, dito muna kayo mag-stop kasi nandito yung kanilang office. Dito yung kanilang front desk kumbaga, para ma-entertain kayo and para ma-provide kayo ng mga information. So ito po kuya ay for family room. Ayan. So ito po ang family room dito sa SORVI Hotel. So family, kasi dito mga apat siguro na tao, no? Meron siyang amenities, meron siyang TV. Siyempre ang air condition natin nandyan. And of course we have the telepono. Then very elegant yung kanyang wall deco. But this is a big room. So yung bed niya, eh apat, siguro anim. So makakahingi pa tayo ng extra bed kasi yung space niya dito, napakaluwang pa yan, ano? Dalawang king size pa na bed. So tingnan natin yung kanya CR. Okay. So yung CR niya, you have the shower, you have the siyempre ang ating trono, ang ating lavatory, at window. So ito naman yung kanilang single. Okay, so ito ay parang meron silang mga iba't ibang color combinations daw eh. Meron din siyang mga amenities. You have the TV, cable, air condition, you have the telephone as well. So iniikot tayo dito ni Kuya, pinakikita niya yung mga iba't ibang rooms dito. Family tapos yung mga single. Ito nga sabi niya meron siyang iba't ibang color theme. So ito, we have here color yellow tapos iba man yung kanya nasa taas niya. Napakaayos ng mga design, malinis. So meron sila ditong guest kit. Ang guest kit, tingnan natin kung ano laman. So ito yung guest kit nila. Merong shampoo, merong toothpaste, merong sabon, at saka dalawang toothbrush. And of course, syempre you have the towel. Dalawa yung towel niya provided. Bawat room, dalawa yan. At Bawat room, syempre, meron silang mga guest kit. Standard yung kanyang mga amenities. Ano? Meron silang TV, cable, and then meron silang isang table with two chairs. So with the table, meron sila ditong mga menu. Baka sakali magutom kayo, no? So minimum rate natin, 400 per 3 hours. Ito yung mga menu nila. Hotdog, long silog, corn silog, liempo, rice, cup noodles, ham, cheese, instant canton, Piattos, mga chips. Meron din tayong drinks and beverages, Coke, pineapple, beer in can, meron din. Tsaka yung iba na, like for example, yan. Oh. Okay, magulat sa mga nandyan, ha. Okay, so maraming salamat at pinayagan tayo ng management ng SORVI Hotel na makapasok po dito sa kanilang area ng establishment. One time napadaan tayo dito, inabot ho ng 80,000 views yung reels na ginawa natin. At ngayon ay finally nabigyan tayo ng pagkakataon na makapasok dito. O, maraming salamat mga kaangas. Hanggang sa muli!